Mga bitag ni Iblis. Sabi ni Allah, ituring nating kaaway si Iblis o si Shaitan. Sabi din ni Allah, ang plano ni Shaitan ay iligaw tayo mula sa landas ni Allah at aatakihin niya tayo sa harap, sa likod, sa kanan at kaliwa. Kaya importanteng malaman natin ang mga traps o bitag o patibong ni Iblis para maiwasan nating malayo sa tunay na landas ni Allah. Pakinggan muna natin ang definition ng jinn, Iblis at Shaitan na pinahayag ni Dr. Bilal Phillips.
What is the difference between jinn, Iblis, and Shaitan? Well, the jinn represents that other creation created from a fiery origin. Iblis is the name of that main individual amongst the jinn who was cursed by Allah. And Shaitan is a name, Satan is a name which may be applicable to both jinns and men, because Allah refers to shayateen al-insi wal-jinn, that they are devils amongst both humankind and the jinn. They represent the evil among the jinn or evil among mankind.
Ang mga bitag ni Iblis. Unang-una, kufur, shirk o galit kay Allah at sa kanyang propeta, sallallahu alaihi wasallam. Ang kufur ay hindi paniniwala kay Allah, ang shirk ay pagtambal kay Allah o pagbigay ng karapatan ni Allah sa iba. Ang mga ito ay pangunahing layunin ni Iblis. Ito ang unang gusto ni Iblis na gawin ng tao at nagpupumilit siyang makumbinsi ang tao na magtambal o magpartner kay Allah sa pamamagitan ng hindi paniniwala sa katotohanan ni Allah o pag-ibada o worship o pagsamba maliban kay Allah. Ang mga halimbawa nito, ang pagsamba ng mga Kristiyano kay Jesus, ang pagsamba ng mga Hindu sa maraming huwad na Diyos, at ang mga atheist na hindi naniniwalang merong Diyos. Kahit na ang ibang Muslim ay hindi ligtas sa patibong na ito kasi sila ay nagdadasal o nagdudua kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa mga tinitingala nilang mga taong matuwid kahit na sinasabi nila na hindi ibada o worship ang kanilang ginagawa. Ngunit sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang dua ay ibada. Ang iba sa kanila ay nagsasacrifice ng mga hayop sa ngalan ng iba maliban kay Allah. Ang iba naman ay sumusumpa sa iba maliban kay Allah kahit na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang manumpa sa iba maliban kay Allah ay siguradong nakagawa ng kufur o shirk. Lahat ng mga ito ay shirk na unang patibong ni Iblis. Pangalawang patibong ni Iblis, bid'a, innovation, o imbento o makabagong gawain at paniniwala sa relihiyon ng Islam. Kapag nabigo si Iblis sa unang patibong, ito ang susunod na atake niya sa mga Muslim. Sabi ng propeta, sallallahu alaihi wasallam, ang mas masahol pa sa mga pangyayari ay mga imbento tungkol sa relihiyon.
Sinabi din niya, sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magpasok o magsimula ng mga katuruan na hindi galing sa Islam, ang mga ito ay hindi tatanggapin. Mas gusto ni Iblis ang bida kaysa sa imoralidad o pagsuway dahil ang bida ay nakakawasak sa Islam ng tao at sa taong gumagawa nito. Pagtagal ng panahon, aakalain ng mga tao na ang bida na nasasaksihan nila ay bahagi na ng Islam. Ang mas masama ay ang mga gumagawa ng bida ay hindi humihingi ng tawad kay Allah dahil ang tingin nila ay tama ang ginagawa nila. Umaasa sila ng gantimpala mula kay Allah kahit na ang katotohanan ay sila ay nagkakasala sa kanilang pag-imbento sa relihiyon. Mapanganib din na ang bida ay daan patungo sa kufur o shirk. Nilinlang ni Shaitan ang mga tao na gumawa ng rebulto ng mga matuwid na tao bilang paalala ng kanilang kabanalan, ngunit nauwi ito sa shirk dahil nagsimula silang magdasal sa mga rebulto. Ang pangatlong patibong, major sins, al-kabair. Kung si Iblis ay mabigo sa unang dalawang patibong, ipapagawa naman niya sa Muslim ang mga major sins o malalaking kasalanan. Mga halimbawa ng major sins ay adultery, pangangalunya na makakawasak ng mga pamilya, paninirang puri at pag-inom ng alak na makakawasak din ng tao at pamilya, pagsugal at iba pa. Kaya kailangan alamin lahat ng mga major sins para maiwasan natin ang mga ito, inshallah. Kailangan pag-aralan din natin ang mga kondisyon para mapatawad ang major sins. Pang-apat na patibong, minor sins o maliliit na kasalanan. Kung si Iblis ay mabigo sa paghatak ng tao sa shirk, bida at major sins, magpupumilit naman siya sa minor sins o maliliit na kasalanan. Kapag ang mga maliliit na kasalanan ay dumami ng husto, mawawasak nito ang Muslim. Inihambing ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa patpat or sticks na kapag pinagsama-sama at sinunog, ito ay magiging malaking apoy. Kaya huwag maliitin ang mga minor sins at pabayaan dumami ang mga ito. Mas mabuti pa ang Muslim na nakagawa ng major sin at natakot siya sa epekto nito at siya ay nagsisi kaysa sa taong walang tigil sa paggawa ng minor sins. Panglimang bitag ni Shaitan, pagkaabala sa mga pinahihintulutang gawain. Kapag nabigo si Iblis sa unang apat na patibong, susubukan naman niyang makuha ang Muslim sa pamamagitan ng paggawa ng mga pinapayagang aksyon na walang gantimpala o kaparusahan.
Sa ganitong paraan, lumalagpas ang mga pagkakataon na makakuha ng gantimpala ang isang Muslim. Mga halimbawa nito ay pag-ubos ng maraming oras sa computer games, social media, panonood ng mga pelikula at iba pa. Pang-anim na patibong, pagbigay importansya sa mga magandang gawain na mas mababa ang gantimpala. Ang isang Muslim ay dapat nagbabantay sa kanyang mga gawain at kung makakaya niya, mas gawin niya ang mga kilos na may mas mataas na gantimpala. Isang halimbawa sa bitag nito ay ang pagbibigay ng dawa o pag-imbita sa mga tao sa Islam, ngunit hindi nagsasala sa oras. Isa pang halimbawa ay ang pagiging masipag gumawa ng extra prayers o extra sala, ngunit masama ang ugali sa mga magulang. Ang huling atake ni Iblis. Kung bigo pa rin si Iblis sa anim na mga patibong niya, ito ang huling pagkakataon niya. Gagamitin niya ang ibang mga tao na siraang puri o i-backbite ang isang Muslim para sumagwa ang tingin sa kanya ng mga tao at maguluhan siya, humina ang kanyang pagsasamba at lumayo ang mga tao sa kanya. Mahalagang paalala, ang Muslim, ang alipin ni Allah, ay laging nakikibaka kay Iblis o kay Shaitan mula nang ipinanganak siya hanggang sa kanyang kamatayan. Kaya mga kapatid, sikapin natin ng husto at lagi tayong humingi ng tulong kay Allah na manatili tayo sa tamang daan ng Islam at naisin nating mamatay na may malakas na paniniwala. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.